Welcome to my YouTube channel. Ito, itong bumper ko. Dito ko na lang ano, hindi ko na kakalasin yung bumper ko. Dito na lang sa ano, sa buko. Ito. I-ano ko na lang sa puno ng buko. Konti-konti lang para tutuwid yung ano, yung bumper ko. Ibabangga ko ano, sa buko yung bumper ko. Sa mga kamote rider dyan, ingat-ingat lang sa pagmamaneho. Mga pasaway na kamote rider. Marami din pasaway na jeepney driver, pero mas marami yung kamote rider na pasaway na walang lisensya. Sa mga ibang rider dyan, huwag kayong magagalit sa akin kasi yung ibang rider na pasaway na kamote rider, singit na lang singit sa kalsada. Hindi nila alam na isa lang ang buhay nila, hindi sila nag-iingat. Ito, dito ko na lang gagawin yung ano ko, bumper para tutuwid. Hindi ko na kakalasin. Yan, sa mga kamote rider, ito, tignan nyo. Ayan, diretso na oh. Dito ko lang tinuwid sa ano, sa puno ng nyog. Sa mga kamote rider dyan, ingat-ingat lang sa pagmamaneho. Yung ibang kamote rider dyan, mababait naman yung ano ya, alam nila yung batas trapiko, pero yung ibang maraming kamote rider, huwag kayong magagalit sa akin mga ibang kamote rider. Mas marami po yung ano, kamote rider na kasamahan yung ano, rider. Sorry po kung nasaktan po kayo sa sinabi ko na yung ibang kamote rider kasi maraming pasaway eh. Ayan, ito po yung jeep natin. Ako na yung gumawa. Ito, subscribe naman po kayo sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Pasensya na po sa ibang riders na mababait. Ayan, pero mas marami po yung kamote rider. Ingat po, subscribe naman po kayo sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Mga riders, ingat po. Isa lang po ang buhay natin. Pasensya na po kasi ito, Kaya nasabi ko po itong ano, yung mga kamote riders na marami kasing pasaway sa daan na nakikita ko. Huwag po kayong magagalit sa akin. Ito po si Todo Pasa Drive. Subscribe na po kayo sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Ayan, dito ko na lang po inano yung ano ko, bumper. Ayan, diretso na. Ayan, pero may ano pa, may lubid pa rito. Todo Pasa Drive, subscribe na po kayo sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive. Huwag po kayong magagalit sa akin, mga riders. Ingat-ingat lang sa pagmamaneho. Magkaibigan po tayo. Pareho po tayong driver. Ito po si Todo Pasa Drive. Subscribe na po kayo sa aking YouTube channel, Todo Pasa Drive.